Eh, magandang hapon sa inyo, no, lahat dyan. Shout out sa inyo mga lods. Eh, ngayon yung gagawin natin, magpupulot yung isang barko. Kaya tayo, alis muna tayo. Dadalhin natin yung bote mga lods. Mga lods, so yung partner namin mga lods. Si Boss Anching kasama natin mga lods. Ha? Boss Anching. Ayan mga lods, yan ang sasakyan natin, no. Punta tayo dun sa kabila. Meron tayong ate doon.
Siguro sliding bearing na rin.
Check na diesel tayo mga lods. Boss Anching. Shout out. Dagan? Okay, patay gamay tayo na rin. Namay, namay siguro diha. Tanawa, tanawa. Ito po lang isang barko na yun, yung Aliana. Wala na yung mga lods. Sliding bearing yung punta tayo sa kabila, meron to. Sarap! Na! Eh! Nasa ni ka? Marvin? Ano ka ba? Oh! Oh, nani ka rin? Bar, bar, bar. Pre! Ikaw na, pre! Nota sa inyo ang service ay! Mura man nagbarkong gamay! Oh, maintenance siya mga lods. <laughs> Maintenance siya mga lods. Oh. Shout out sa inyo mga lods. Speedboat nga gamay.
Lods, no, dumating na tayo dito sa paghatiran natin ng ano no.
Sir. Sama ni tayo akong kapitan ay.
<laughs>
Mel. Mel.
Yan tayo mga lods no, ay nandito na tayo. Eh, maya maya babalik na tayo dun sa barko kasi wala na. Tapos na tayo maghatid eh. Yan mga lods no. Dito tayo dumaan no. Yan mga lods.